Patay ang isang batang lalaki at kaniyang kapatid matapos umanong malunod sa isang palaisdaan sa Kawit, Cavite.
Pero hinala ng kanyang pamilya, hindi aksidente ang nangyari. Ang mainit na balita, hatid ni Maria Bulaklak Ausente, exclusive.
Litong-lito at halos di makausap si Helen Berme. Ang dalawang anak niya kasi ay kasalukuyang nakaburol at pinaglalamayan sa kanilang bahay dito sa Kawit, Cavite. Miyerkules nang huling makita niya raw sina Joshua, 12 taong gulang, at John Michael, 9 na taong gulang bago siya umalis ng bahay para magtrabaho sa Alabang.
Ako na mismo na pinatay yung mga apo ko. Wala ako, ma'am.
Pero pag uwi niya ng bahay ng gabi, kinabahan na raw siya dahil wala roon ang dalawang bata.
Wala na ho akong ginawa. Bahay, biyahe, trabaho, bahay, biyahe, trabaho. Para sa kanila. 9 years ho, mahigit. Ako lang ang tumayong nanay at tatay sa kanila. No. Bakit ganun? Dalawa pa sila.
Ayon sa lolang si Victorina, sa isang palaisdaan sa Barangay Tabon, Kawit, Cavite, natagpuan ang bangkay ng dalawang bata.
Sa kanila. Kung nilunod.
Nalunod umano ang mga ito. Pero malaki ang pagdududa ng pamilya sa tunay na ikinamatay ng dalawang bata.
Kasi may mga nagsabi, baka daw nilunod yung mga bata. Kasi hindi ho yan maliligong sila lang, may mga kasama. Natakot yata itong mga batang tong lumabas. Nang makataob sila, ang bunso, kasakay nila dito.
Wala pa rin daw ibinibigay na resulta ng investigasyon ng Kawit Cavite Police, kaya't lalong nag-aalala ang pamilya.
Ngayon, nananawagan po ako sa mga kasama ng mga apo ko doon kung ano man ang tunay na nangyari. Kasi maraming dumadating dito ngayon na may humahabol daw. Maawa naman kayo.
Ayon naman sa Kawit Cavite Police, patuloy pa nilang iniimbestigahan ang insidente. Hinihintay pa rin daw nila ang resulta ng autopsy sa dalawang bata, kaya hindi pa rin nila matukoy kung aksidente o talagang may foul play sa nangyari. Maria Bulaklak Ausente, GMA News.